If I had... Hello guys! Hello, hello! Welcome back sa aking channel and welcome back sa isa na namang video dito sa uh, Vision Ragnarok Online. Okay, sa visionro, of course. It's Sunday today. Magsimba ang mga dapat magsimba. Magsimba kayong lahat, di ba? <laughs> Okay, yan. So, ang gagawin natin for today, actually, teka lang po. Pero ang gagawin ko for today is gagawa ako ng Ninja kasi actually, pupunta muna ako sa aking YouTube kasi meron akong babasahin comment. Okay? Um, bear with me. Teka lang po. Wait lang, wait lang. Um, okay. Gagawa ako ng Ninja. Bakit? Kasi according sa Discord, no, etong um, Monster Arena, okay, ang optimal dito is Ninja. Okay? And sa ilang taon kong paglalaro ng Ragnarok, no, never pa akong gumamit ng Ninja or tinry gumamit ng Ninja. As in, never pa akong gumawa ng... What was that? Okay, okay. May napindot ako pero hopefully wala nangyari. Anyway, so never pa akong nakagamit. Oh, okay. Nag-try gumamit ng Ninja. Okay, basta hindi pa ako nakakagamit ng Ninja. Okay, so yun yung gagawin natin dito. Kasi Ninja yung kailangan gamitin dito. So, nirecommend kasi, bakit ako gagawa ng Ninja? Bakit ako magma-Monster Arena? Kasi nirecommend ni, oh my God, ni user, basta may nag-comment dun sa previous video ko. Previous video ko ba to? Hindi. Wait, is this my previous? Yes, this is my previous video. Sinabi niya, nabutasan ko daw muna bago ko i-upgrade. Okay? Sabi ni user Y L something something. Okay? Wala kasi siyang username. And also, sinuggest din ni Ivan de los Reyes one thousand four hundred. Okay? Nasabi, butas muna. Okay, butasan ko. Sige, butasan natin. Sure. <laughs> Okay, okay. So, yun yung gagawin natin for today. Bubutasan muna natin. Or, no, no, not today. Sorry, sorry. Uh, yun yung gagawin ko. Bubutasan ko muna bago ko i-upgrade. Okay? And hopefully, makapagbutas tayo ng uh, weapon. Okay? Makapagpa... Yung butas na ibig ko sabihin is gagawin natin four slot. Okay? Kasi currently, meron lang siyang three slot. Okay? Ayan o. Yan. three slot lang siya. So, bubutasan natin siya. Paano natin gagawin yon? Kailangan natin mag-Monster Arena. Dito kasi sa Monster Arena is para ka lang nagfa-farm ng gold. Tapos yung points mo is pwede mong ipang exchange dito Ayan. Di ba? Meron tayong, pwede mo natin ipang-exchange yan dito sa slot, dito sa shop netong Monster Arena, slot enhancement scroll pack. Wala naman ng points dyan. Of course, di natin yan mabibili. And meron pa tayo isang option actually, no? Pwede tayong bumili sa mga players kasi ang price niya ata is somewhere around thirty to forty M each. Okay? Kasi three, three to four C. Okay? And I believe ang item I D niya is forty-three oh six. Tama ba? Yes. Yeah, okay. Tapos, tignan natin. Malay natin may nagbebenta na ito sa, na, sa mall, okay? At Wholesale forty-three oh six. Ayan, may nagbebenta. Ayun, no? Um, forty to fifty. Okay? Pagka nagbumili ka sa mga player, pwede mong babaan. Like, kung marami kang bibilhin, no? Pwede mong gawing twenty-five M each. I don't know. Diskarte niyo yan. Pero isa, isa yun sa mga choices natin. Okay? Choices ko. So, pwede ako mag-farm or mag-farm ng monster dito sa Monster Arena, or pwede naman ako mag-farm ng gold tapos bilhin ko na lang sa mga players. Excuse me. Pero syempre, itatry ko mag-ninja. Okay? Kasi hindi ko, hindi ko pa nagamit yung kahit isang beses. Okay? Ne- never, never pa talaga. And also update para sa um, ayan, update sa B T S natin. Ayan, nakapag-farm na ako. Yung Mother's Nightmare, kaya isang piraso lang yan kasi in-exchange ko siya sa token. Okay, nag-token quest kasi ako tapos nakita ko yung Mother's Nightmare. So, pinagpalit ko siya. And pero anyway, meron tayo ngayong some. Etong lahat ng to, finarm ko yan. Okay, wala akong binili dyan. Wala akong binili sa mall. Okay, so meron na tayong sampung Talon of Griffon, two hundred Hand of God, siyam na Biotite, limang Phlogopite. Etong Citrine din naman natin kailangan niya pero wala lang, nilut ko lang. three hundred na Cursed Seal, napakadali niyan. Etong Rose Quartz, mahirap. Okay? Tapos Ancient Lips, Ancient Lips madali, Young Twig, walang basic. Madadali lang tong Pyroxene, Muscovite, Biotite kasi multiple mon- monster naman siya. Okay? I mean, isa lang siya pero maraming mapa na nag-i-spawn yung ganong monster. Okay? Anyway, so character select tayo tapos gawa na tayo ng ninja. Nin Ninaja. <laughs> Ninja ni C J K man. Okay. So, hindi ko alam kung anong skill ng ninja. Never pa talaga ako nakatry na to. So, Master Yoda. Tignan natin. Baka meron tayong freebies. O, syempre wala, di ba? Okay. Yeah, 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 yeah. Ano yung nakuha natin? Supply box, okay. So, gagawa lang tayo ng ninja ngayon. Papalevelin natin. Hopefully, ma-max level natin bago matapos yung or bago, yeah. Yun yung gagawin natin ngayon na hopefully ma-max natin.
Okay. Um, ano bang gagawin ko? Okay. Chill. Medyo na ano ako, nape-pressure. Okay? No pressure, no pressure. Chill lang tayo, chill. So, buksan natin to. Shuriken, okay? I guess. So, at warp P R T underscore field zero eight. Okay? Gamit na tayo agad ng, what is this? Battle manual. Yeah. Oh. Uy, salamat ah. Uy, salamat. Buisit. Um, sige. Isa pa. Pouring lang. Pouring. Ito, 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 ito. Yeah. Hindi ko alam kung anong build ng ninja. Ano ba to? Int, strength. I'm thinking not dex. Okay? So, para sa may mga marunong gumamit ng ninja dyan, turuan nyo ako. Kasi hindi ako, <laughs> hindi talaga ako marunong mag-ninja. Okay? Kuha muna tayo ng ano, platinum skill. Pretty please. Nakuha natin yung Play Dead. Nice. At skill all. Okay. Yung item nga pala ng ninja na gagamitin natin sa Monster Arena is i-quest ko pa yung mga ibang wala pa ako or hindi ko pa kaya, hindi ko pa, wala pa ako. Okay? Yon. So, um, Job Master, Ninja. Ninja is extended lang to, diba? Expanded. You know, ninja. Okay. Pwede na ba natin to equip? Okay. Hindi ko alam. Okay, so tig- babasahin ko muna ha. Bear with me kasi hindi ko talaga alam to. This is passive, okay? Increases throw shuriken damage. Ano ba to? Long range? Throw shuriken damage. Play dead. Bakit wala yun? Um, throw shuriken. Increases, okay. Physical attack, so strength? Okay, so single target. At a target from a distance. Punta nga tayo ng ano, at pi underscore dun zero zero. Okay. <laughs> Bobo. <laughs> Bobo naman. Anyway, so please equip proper ammunition. Okay. God damn. Wala ba ammunition to? Okay. Um, at Gomol. Hindi ako marunong gumamit na ito, guys. Um, ammunition. Bye. Alam ko may iba't ibang element din tong ninja, di ba? Yung sa ammunition niya. Flash shuriken. Throwing weapon. Attack forty-five. So, bili tayo isa. No, bili tayo ng sampu nito. Thorn Needle. A Dreadful.
So, neutral. Pareha siyang neutral eh. Ito na lang bibiling ko, right? Or, kasi ang attack nito is one hundred. Nimbus Shuriken. True power during a rainstorm. Huh? Bakit ang daming klase ng shuriken, man? Meron pang kunai. Oh my God. <laughs> Di ko alam. Um, sige, try muna natin tong Flash Shuriken. Tapos, let's work our, our way. Okay. Tama ba? Cannot equip your current level. Requirement level, okay. Nag, nag, ano naman ako doon. Okay, normalin. Normally. <laughs> Normalin. Pak, okay, nice. Ang level ko na fifty. O baka naman. Oh, nice. Ay, ina, skill nga pala to, no? Throw shuriken. You know. Back. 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 Pwede ba ito spam? Pwede naman. Okay, so alam na natin kung paano, alam ko na kung paano to gumagana. Okay. Can you not, please? Can you die? Okay. Ito naman, throw kunai. Of course, kailangan natin ng kunai. Throw Huma Shuriken. Throws Huma Shuriken that will damage its target and, okay, A O E. Cannot be used with this weapon. Ah, ito na yung Huma Shuriken. Something, something. Okay. Tapos, throw Zenny! Hindi, oy. <laughs> Flip Tatami. Flips Tatami. Para saan yun? Uh, skill has three second ka after cast delay. Ah, damage din tong flip tatami. Ito naman, shadow jump. Cannot be used with this weapon. Got it. Haze dash. Slash, sorry. Shadow slash. Ano to? Damage. Haze slasher. Ooh, ano nangyari sa atin? Immediately enter the hiding status. Cannot be followed by the shadow leap or shadow slash skill. So, paano tayo lalabas dito? Ganun ulit, no? Haze, oh, shadow, haze, ito. Oh! Um, paano tayo lalabas?
Guys, paano tayo? <laughs> So, sorry. Ayun! Okay, okay, okay. Ah, so it's a combo. Okay, combo. Combo. Eto, Haze. Ay! Haze Slash, tsaka Shadow Slash. Combo ba yan? Tama ba yung ginagawa ko? Uh, ano nangyari? Nagla. Teka lang, teka lang, teka lang. Uy! Tayo dyan. Pak! Haze Slasher. Shadow Slash. Haze Slasher. Boom! Ninja talaga eh. Boom. Kaso melee. Okay, melee lang siya. Mirror Image. Skill has failed. Mirror Image can only be cast during Ninja Aura status and consumes one Shadow Orb. Creates a mirror image that will enable the caster to dodge a set number of long and short range physical attacks. This skill cannot be used cannot be used to block or evade magic-based attacks. Okay. Ninja Aura. Boom. Mirror Image. Requires required one amount Shadow Orb. Ano to? Cicada Shed. Enables Cicada Skin Shed status. Ah, buff. Cicada. Hindi ako marunong nito. Killing Strike. Pak! Ano to? Asura Strike? <laughs> Sacrifices the caster's remaining H P to inflict devastating damage to the target enemy. Targeted enemy. The amount of remaining H P affects the damage inflicted, and each cast of this skill will always reduce the <gasps> skill has failed. So, anong re- reagent niya? I'm guessing Ninja Aura. Tama ba? Siyempre hindi. Cicada Skin Shed. Huy, galaw. Ah, baka kasi kulang na tayo sa H P. Guys, I'm, I'm struggling. Hindi ko alam kung paano gagawin to. Okay, hindi pwede yon. Okay. So, anong, anong kailangan nito? I guess Ninja Aura. Yeah, Ninja Aura. So, bali, para siyang Dangerous Soul Collect. Tapos, pero wala na siyang critical explosion. Okay? Tama ba? Fuck! Okay. Killing Strike. Okay, that's it. Oh, natutuwa ako sa Ninja. <laughs> What is this? Flaming Petals. Oh, this magic naman to. Ah, itong section na to is pure magic. Summons a blazing storm. Required Flamestone. Ah, ito yung nandun sa mall. Okay. Freezing Spear.
Okay. Okay. So, bali, gets ko na. So, there's two types of ninja pala. Isang magic type, tsaka isang physical. Okay. Level na natin, seventy-four. Baka meron na naman magreklamo sa comment. Eh, level seventy-four ka na ninja pa rin. <laughs> Ninja aura. So, sapain mo. Sapain mo, bataan mo? Sapain. Sapain mo. Lo. Pak. Gago mo, hindi namatay. <laughs> Bobo naman. Anyway, so, lagay muna tayo ng strength. Ang sabi kasi sa Discord is, uh, ano ba sabi? Actually, ay, nakalimutan ko. Titignan ko na lang yon, okay? Next time. Boom. Oo, tama na, tama na, tama na. Okay, so hindi siya optimal pagpapalevel. Hindi siya optimal gamitin. Ito na lang ta. Throw shuriken. Ito pang spam. Got it. Cannot be used with this weapon pala. Okay. So, ito yung gagamitin natin pagpapalevel, yung throw, sh- throw shuriken. Angas ng tsura ng ninja yun. Tignan nyo. Ay, salamat. Ayun, oh. Nakaganon yung kamay niya. Hindi ako marunong mag-ninja. Paano kaya gagawin natin dito? Okay. Si grabe, sixteen minutes na agad yung recording natin. Tinignan ko pa kasi yung skill. Ano ba yan? Natin ang dex. Lagay tayo dex. Kasi nag, merong casting time. Ayan. Pero hindi naman todo. Mga fifty lang. Para hindi lang tayo nagmi-miss mamaya. Okay, tapos lagay tayo A G. nine hundred nine. Okay. At warpy underscore dun zero one. Okay, ang level na natin. Come on! Ilan ba attack speed natin? Ang baba naman. So kung mag-normal type, kahit papaano mabilis yung atake natin. Bang, bang, bang. Hasa, hasa. Meron pa akong isang character na hindi pa, or job na hindi pa nagagamit, yung Soul Linker. Hindi ko pa nagamit yon. I believe, hindi pa talaga. And also, yung mga Padawan, Sith, and Jedi, hindi ko pa nagagamit yon. Or hindi ko pa na, yeah. Never ko pa na-try yung jobs na yon. Kuya ko, na-try niya na yon. Pero ako, no.
Anyway, physical to, di ba? Itong iniisip, hindi yan. Ito pala. Yeah, physical attack. So, bali, strength. Tama ba? At warp G L underscore prison. Prison. Oh my God, wala tayong damage. Pero mabilis tayo. Come on! Naku po, naku po. Wala na tayong H P. Naku! Please. Oof, clutch. Clutch moment. Kailangan ko na mag-level one hundred para makuha na natin yung isa pang weapon dun sa freebies. Na dun sa box. Baba naman ng damage. Wala bang buff tong ninja? Kasi hindi naman ata buff tong ninja aura na to tsaka Cicada. Pero try natin. Oh, you know, diba? Hindi naman to buff eh. Cicada skin shed. What is this? Ano ba sabi dito? Enables Cicada skin shed was automatically dodge set number of attacks. Got it. Um, konti lang. Ito pwede na to. You know. You know. Ano ba yan? Di pa tayo nag-level up. Fucking hell, man. Ayoko sa Raibyo. Dito tayo. Ayan. Oh. Come on, bago siya makalapit. Bago siya makalapit. Come on! Nice one, man. Yan. Mag-aano tayo. Asurahin natin ito sa fifty percent H P. Pero pwede pa kaya yun? Ay, na-realize ko ngayon lang. Boom. Ay, gago mo. Hindi namatay. Sayang. Na-realize ko ngayon lang, kung sa champion is S P yung nababawasan. Diba? So, magandang pataasin din ang S P nun. Ito ba, magandang pataasin ng V I T? No? Kasi H P yung nababawas dito. I don't know. Para sa mga nagni-ninja dyan, let me know please. Kasi hindi ako marunong gumamit nito. Huwag kang mamamatay ha. Huwag kang mamamatay. Huwag kang mamamatay. Mahaba na yung video ng sobra. twenty minutes na yan pare. Ayoko na nga. Nang I'm trolling. Okay, I'm trolling. I'm trolling. I'm trolling. I'm trolling. Okay, I'm trolling.
And also, walang item to eh. Pwede ko naman lagyan ng item to, pero oh, lagyan nga natin item to. Tang inang hirap eh. Um, kahit ito lang. Tapos, nakapag-equip ba ito ng shield? Okay, shield. Um, ring. Valkyrie shield. Uh, okay, sure. Okay na yan. Okay, okay na muna yan. Oh, medyo kumunat. Medyo kumunat. Medyo kumunat ba? Oh, I'm just... Yeah. Nice! Level one hundred na sa wakas. Okay. Training box. Shuriken. Shadow Shuriken. Ilan na yung attack speed? Na one eighty. Ah, hindi na ba siya nadadagdagan na attack speed? Used mini just for leveling your character. Attack speed plus ninety percent. Magic attack plus magic attack? Increases physical damage by twenty percent. This... Um... Really? Ba't hindi ko ramdam yung ano? one seventy-four. one eighty-seven. Broken? No, sira ba yung script nito? I guess. Okay. At least, nakakapag-normal-normal na tayo. Para mabilis. Mas mabilis to kaysa magbababato tayo ng shuriken. Eh. Ninja. Ninja. Oh my God. Come on, man. Yan na, na-poison na tayo. Kaya ba natin ang Raibyo? Naku, hindi natin kaya yung Raibyo. Pag tumatama, kaya natin. Kaso may ano to, di ba? Sonic Blow. Hindi natin kaya. Hindi natin kaya. <laughs> Okay. Nauumay na ako mag-ninja. Hindi ko pa man napapamax level ng umay. Well, hindi naman kasi ako marunong gumamit, di ba? Hindi ko alam yung mga skills niya. Hindi ko alam kung ano yung lalagyan. Oh well, may at skill all naman, pero hindi ko alam kung ano yung gagamitin. Hindi ko alam kung ano yung optimal build. I don't know. I guess, dito ko natatapusin. Oh, couple of minutes pa. Tumatagal na ng sobra. Akala ko naman papamax level na natin to ngayon. I mean, mapapamax level ko to, pero akala ko is sa video na to mapapamax level na. That is fine. No worries.
Tingnan natin kung kaya na natin sa fifty percent. Uy, tama na. Patay. Mm, nice one. Ilan, ilan ba, boss? Oh! Kina, kina. <laughs> Okay, okay. Pak. Mm, eh, sayang. two percent na lang. Oh. Sayang. Uh, pak, pata. Hoo! Please, sana walang makiki-epal. Pag nag one ninety yung attack speed, magpo-focus muna ako sa strength. Kasi kahit papaano mabilis naman ako umatake. Kailangan ko mataas sa damage. Bilis nga, bilis mo umatake, piso-piso naman yung damage mo. Hype yun. Please, come on. one ninety. one ninety. Huy! Pambira. one ninety. Yun, nice one. Uh, yan. Ito lang yung mahirap sa ano eh, expanded class. Ang lambot kasi na itong mga to eh. Okay, nice. Ito isa, tapos strength. Strength! Strength! And I guess that will be it for this video. Grabe, halos wala nangyari. Pero gusto ko lang pakita dito na gumawa ako ng Ninja kasi gagawin ko yung Monster Arena. Kasi magpa-farm ako ng pampadagdag ng slot para mabutasan ko na yung mga Icarus Revolver ko, okay? Hindi ko alam kung kailan ko magagawa yon pero yeah, gagawin ko yon. Kasi kailangan ko pa naman kasi munang mag, ano eh, mag-farm ng mga mag-farm sa Monster Arena ng points, di ba? Para makapag-exchange. Kasi two hundred fifty isang ticket or isang scroll. No, yung slot enhancement scroll. Mahal, two hundred fifty. And hindi ko pa alam kung paano yung mechanics sa loob ng Monster Arena, okay? Pero sa tingin ko, gagawan ko ng video din yung Monster, Monster Arena, yung nagfa-farm out sa loob. Like, pagka may mga, may mga iba rin kasing mga nanonood dito na hindi nila alam kung ano yung gagawin. May nagtanong nga dito kung paano ko daw nagagawa yung ganito. Yun yung, yung nakakapag-warp ako ng hindi ko tinatype dito yan. So, I think gagawa ko ng mga beginner's guide kung ano lang yung nalalaman ko. Okay?
And yeah guys, please, kung meron sa inyong marunong gumamit ng Ninja dyan, kahit hindi magaling, wala man akong pakialam. Basta, basta marunong gumamit and ma-explain in like two sentences lang, no? Kung paano gagawin ko dito sa Ninja na to. <laughs> Okay? I'm, I'm sure naman may ma- magigets ko naman to pagka like konting nood lang sa YouTube yan and also konting kalikot lang yan dito sa Ninja. Matututunan ko rin tong gamitin. Okay? Pero yeah, hindi kasi ako marunong gumamit nito. Pero anyway, that is it for the video guys. Maraming maraming salamat sa panonood, no? Um, gumawa lang ako ng Ninja kasi nga pupunta na ako dun sa Monster Arena. Teka lang, may susunod pa ba dito? Please use all of your skill points. Okay, expanded class nga lang to. So hey guys, thank you so much for, thank you so much for watching. As usual, if you like the video, please hit the like button, no? It helps sa algorithm para ma-reach ko pa yung ibang makapag maka-reach pa ako ng iba pang viewers. Okay? Wala namang problema doon para mag-grow yung channel natin. Okay? And subs- comment muna kayo sa comment section down below. No? Tulungan nyo ako sa Ninja. Ano ba dapat kong gawin? Ano ba yung optimal item dito? Di ba? Although meron naman guide sa Discord, yung guide kasi doon is for Monster Arena. Hindi siya guide kung paano gamitin yung Ninja. Okay? So kung merong marunong dyan, please uh, help me. Okay, let me know. And subscribe na rin kayo sa channel kung nagugustuhan nyo yung mga gin- ginagawa ko, yung mga ina-upload kong content dito so far. Kahit pa Ragnarok pa lang naman to, pero definitely in the future, maglalaro naman tayo ng iba pang games, no? Kung meron nga kayong may isasuggest, eh, isuggest nyo na. Para naman nasisimulan ko ng laruin yan, di ba? So yeah, that is for the video guys. Once again, oh my god, I'm gonna die. No, I'm not. No, I'm not dying. Okay, once again guys, my name is C J. And I will see you all in my next video, okay? And hopefully something interesting naman yon kaysa dito. Okay, so let's go.